Yamang sa alabok doon ka nang galing, sa alabok ay babalik ka rin. Abraham, masdan mo ang mga bituin. Ganyan karami ang magiging anak mo at ito ang aking dugo ng tipan, ang dugong mabubuhos dahil sa marami. Ang Tipan. Handog ng Far East Broadcasting Company. Ang Tipan.
Mayroong isang dalaga sa Biblia na nagngangalang Hadasa o Esther. Nang pumanaw ang kaniyang mga magulang, si Mardoqueo na na kaniyang pinsan na ang nag-alaga sa kanya. Si Esther ay naging magalang at masunurin at itinuring niya si Mardoqueo bilang sariling ama. Di naglaon, si Esther ang pumalit kay Vasti bilang reyna ng Persya. Siya ang reyna ni Haring Asuero. Si Reyna Esther ang nagligtas sa hatol na kamatayan para sa mga libo-libong Hudyo na tahimik na namumuhay sa lungsod ng Susan at mga lalawigang sakop ni Asuero. Isang malagim na batas ang nais na ipatupad ni Haman, at yan ang ating aantabayanan dito sa episode ng Ang Tipan, pinamagatang Ang Reyna.
Mahal na Haring Asuero, bakit hindi kayo magpahanap ng magagandang dalaga? Upang kung sino man sa mga ito ang magustuhan ninyo, ay siya ang kapalit ni Reyna Vasti.
Pumili kayo ng mga tauhan sa bawat lalawigan para humanap ng magagandang dalaga sa kanilang lugar. At dalhin silang lahat sa aking harem na nasa lungsod ng Susan.
Mangyayari po ang inyong ipinag-uutos, kamahalan. Ngayon din po ay magaganap.
Ako si Eunuco Hegeo, ang siyang pinagkatiwalaan ng mahal na Haring Asuero upang pamahalaan kayo dito sa harem. Mapalad kayong lahat na isinilang na magagandang dalaga sa inyong mga lugar. Kayong lahat ay bibigyan ng mga pangangailangan ninyo, ng mga pampaganda, at ang magugustuhan ng hari ang siyang ipapalit kay Vasti na dating reyna ng palasyo.
Eunuko Higeo, maraming salamat po sa inyong pag-aasikaso sa akin.
Basta, lahat ng inihabilin ko sa iyo, Esther, huwag mong kakalimutan. Tapos na ang isang taon ng iyong pamamalagi dito sa harem. Malapit ka nang humarap sa hari.
Kinakabahan ako, mahal na Eunuko Higeo. Wala po kong alam kung ano po ang maaaring mangyari.
Esther, bago ka humarap sa hari, ibinibigay sa kanila ang lahat ng maibigan nilang dalhin sa pagharap sa hari. Bawat isa'y magdamag na matutulog sa piling ng hari.
Higeo, buwan na ng Tebet ngayon. Ika-10 buwan na ika-7 taon ng paghahari ni Asuero. Sino sa mga alaga mong dalaga ang dadalhin kay Sasgar upang madala niya ito sa hari?
Huwag kang mag-alala, mahal na lingkod ng hari. May napili na ako. Pinakamaganda siya sa lahat.
Pinakamaganda nga, kung hindi naman masisiya ng hari. Tiyak na hindi na siya ipapatawag pa ng hari. At sino mang makasiping ng hari ay hindi nakababalik sa palasyo kung hindi siya ipapatawag nito, lalo kung hindi nasiyan sa kanyang hari. Kaya kailangang makapasa siya sa hari.
Malalaman natin sa pagharap ni Esther sa mahal na hari.
Mahal na Haring Asuero. Oh, naririto na po ang mga dalaga mula sa harem. Mamili na po kayo.
Sige, ganda ng dalaga.
Meron ako napili. Siya. Palapitin siya sa akin ngayon din Sasgar.
Eunuko Higeo, dalhin ang babaeng yan sa mahal na hari.
Si Esther ang napili ng hari. <laughs> Opo, opo, Eunuko Sasgar. Esther, lumapit ka na sa mahal na hari. Ikaw ang napili ng Haring Asuero. Lapit na sa mahal na hari.
Opo.
<laughs> Lubos ako nabighani sa iyong kagandahan at kariktan, Esther. At nararamdaman kong ako ay umiibig sa iyo. Tanging ikaw lang, Esther, iniibig kita higit sa kanino mang babae. Kaya suotin mo ang koronang ito dahil ikaw ang magiging mahal na reyna.
Ako po, mahal na hari?
Sige na.
Magpipiging tayo! Dahil sa karangalang tinanggap ng aking kaharian na may bago ng reyna na nakaluklok ngayon.
Napakaganda nung napili naman.
Dili iba, si Reyna Esther. Bigyan natin siya ng parangal. Walang magtatrabaho, magkakaroon ng pista opisyal sa buong kaharian at mamimigay ako ng maraming regalo. Mabuhay ang bagong reyna!
Mabuhay!
Mabuhay si Reyna Esther!
Mabuhay si Reyna Esther!
Mabuhay!
Mabuhay! At dumating na nga ang araw na ito na pagharap ni Esther at ni Haring Asuero. Walang ibang hiniling si Esther, maliban sa sinabi ko sa kanya, ang makapaglingkod sa kanyang mamamayan at sa palasyo. Sa nakikita ko, matalino ang babaeng ito. Karapat dapat siyang maging reyna ng kaharian ni Haring Asuero. Mabuhay ka, Reyna Esther! Mabuhay ka!
Mahal na Reyna Esther, may gustong pumatay sa hari. Sina Bigtan at Teres. Kapwa sila may galit sa hari.
Sila ay kasamahan ni Eunuko Hegeo. Mga eunuko na gustong patayin ang hari.
Ha! Kung ganoon, tama ang sumbong ni Mardokeo. Napatunayan na may pagtatangka sa buhay ko ang dalawang eunuko na pinagkakatiwalaan ko pa. Sila pala ang aking mga kaaway. Ngayon din, inuutos ko, bitayin ang dalawang ito. Dakpin silang dalawa! Ngayon din!
Gobernador, utos ng hari na hulihin sila Bigtan at Teres.
Masusunod po, lingkod ng hari.
Isulat ang mga nangyaring ito sa aking aklat at ang pagliligtas sa akin ni Mardokeo.
Patawarin niyo po ako, mahal na Haring Asuero.
Patawad po, mahal na Haring Asuero.
Huwag po ninyo kaming patayin. Magpapasakop na po kami sa inyo, kamahalan. Huwag niyo kami patayin.
Bakit ko pa kayo bubuhayin? Mauulit at mauulit ang pagtatangka ninyo na ako'y patayin! Di kayo titigil hanggat hindi niyo ako napapatay. Kaya ilayo ninyo ang dalawang sukab na ito. Bitayin ang dalawang ito ngayon din! Ang kaaway ng hari ay kaaway ng bansa!
Mga kawal, dalhin sila sa plaza at doon bitayin upang masaksihan ng lahat ang pagtataksil ng dalawang yinoong ito upang huwag pamarisan ng sino mang magtatangkang manakit sa hari! Ang singsing na pantatak ng hari ay suot ko! Isasagawa ko ngayon ang kautosang ito na lahat ng mga bata, matanda, lalaki at babae na Hudyo ay patayin at samsamin ang mga ari-arian nila. Bawat lipi ay padadalhan ng sipi ng utos para makahanda ang lahat sa araw na nabanggit.
Mahal na Reyna Esther, ang sagot po ni Mardoqueo kung bakit suot niya ay sako at may abo ang kanyang ulo ay dahil sa labis na paghihinagpis sa mapait na nangyayari. Lahat ng Hudyo ay ipapapatay ni Haman. Suot nito ang singsing na pantatak ng hari.
Ipapapatay ni Haman ang lahat ng Hudyo na naninirahan sa mga lalawigan? Kailangan kong mailigtas ang aking kababayan. Gagawa ko ng paraan para makausap ko ang hari.
Oh, mahal na Reyna Esther, huwag mong aakalaing makaliligtas ka kahit ikaw ay asawa ng hari. Pag ipinawalang bahala mo ang pangyayaring ito, tiyak na may maliligtas din sa mga Hudyo. Ngunit ikaw at ang iyong angkan ay malilipol. Baka nga kaya ka naging reyna para maging kasangkapan sa ganitong pagkakataon, mahal na reyna.
Tipunin mo, Mardoqueo, ang lahat ng Hudyo rito sa Susan at ipag-ayuno ninyo ko.
Oh.
Huwag kayong kakain at iinom sa loob ng 3 araw. Mag-aayuno rin kami ng mga katulong ko rito. Pagkatapos ng pag-aayuno, ay lalapit ako sa hari. Kahit ito ay labag sa batas. Mamatay na kung mamamatay. Ngayon na ang oras para kausapin ko ang hari. Hayo na siya at nakaupo sa kanyang setro. Kahit labag sa batas bilang reyna ng hari ay kakausapin ko siya kahit hindi ko pa oras.
Mahal na Reyna Esther, halika rito. Halika, lumapit ka.
Mahal na hari, may hihilingin po ako sa inyo.
Oh. <laughs> Ano nga bang hinihiling ng aking Reyna Esther? Sabihin mo at ibibigay ko. Kahit kalahati ng aking kaharian, sapagkat nalulugod ako sa iyo ngayon dahil nagpakita ka ngayon sa akin, Reyna Esther. <laughs>
Kung nakalulugod ako sa inyo, mahal na hari, at kung inyong mamarapatin, ay iligtas ang aking lahi. Ako po at ang aking lahi ay ipinagbili upang lipulin.
Oh, sinong umisip at gumawa nito? Saan siya naroroon?
Si Haman, isa siyang kaaway.
Si Haman? May balak pa siyang masama sa mahal na reyna sa loob ng aking pamamahay? Ha? Dakpin si Haman! Ngayon din!
Opo, mahal na hari. Kawal! Dakpin si Haman!
Mahal kong Reyna Esther, lahat ng ari-arian ni Haman ay aking ibinibigay sa iyo. At si Mardoqueo na iyong pinsan ay mapapabilang sa mga kagawad na malapit sa akin. Ipinabitay ko na si Haman, mahal kong Reyna Esther. <laughs>
Mahal kong hari.
Ikaw naman, Mardoqueo, gumawa ka ng isang utos tungkol sa mga Hudyo. Kung ano man ang gusto mong isulat, ito'y sa pangalan ko. At tatakan mo ng aking singsing. At ito ay hindi mapapawalang bisa.
Opo, mahal na hari.
Iyong napakinggan ang isa pang kasaysayan ni Esther dito sa Dulang Ang Tipan sa episode na Ang Reyna. Isinulat para sa radyo Geronimo Peñalosa, binigyang buhay nina
Nancy Lasarte,
Lawrence Rojas,
Roy Gomez,
Rick Phil,
Joe Plasiego,
A.G. Gabrillo,
Ding Camacho.
Mapanlikhang tunog Bernie Bascao. Mula sa direksyon, Ding Camacho. Ako naman, Joe Cabrera Alabastro. Hanggang sa muli.